Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napakaganda nung paksa ng khutbah dahil una-una, patama sa mga Muslim na mga Arabs, pero tinamaan din tayo patungkol sa pag-aasawa. Pero sa side ng babae, ibig sabihin, paano magkakaroon ng asawa ang anak mo, kapatid mo, anumang kamag-anak mo na babae na sa pamamagitan mo ay magkakaroon sila ng kabiyak sa kanilang buhay. Talagang ako'y namangha doon sa sinabi ng imam kanina. Sabi niya, walang anumang bagay para sa babae. Hindi niya sinabing lalaki. Ang babae kasi ay talagang kailangan niya ng nasasandalan. Sabi niya, walang anumang bagay na maaring ipalit para sa babae sa kanyang asawa. Sabihin, ipapalit sa kanyang asawa. Walang anumang bagay na ibig sabihin kapantay ng kanyang asawa sa buhay na ito. Sabi niya, may pagmamahal ang ama, oo, pero iba. May pagmamahal ang kapatid, oo, pero iba. May pagmamahal ang lolo, ina, tiyuhin, tiyahin. Pero iba ang pagmamahal ng mga ito sa pagmamahal ng isang asawang lalaki para sa kanyang asawang babae. Na kung saan, hindi maaaring gampanan ng ama, ng kapatid, ng kamag-anak o sino man, tiyuhin, tiyahin, lolo, ang maaaring gampanan ng isang lalaki sa kanyang asawa. Which is, higit na nangangailangan si babae. Kaya makikita natin na napakaraming bersikulo ng Banal na Quran. Nung pagdating ko kanina, nung khutbah, ay nagkwento yung imam ng isang kwento ng pangyari, totoong pangyari, patungkol sa mga pangongontrol ng mga ama sa pag-aasawa ng kanilang mga anak. Sabi ng Allah sa Banal na Quran, Suratun Nisa, "Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum." Ipakasal ninyo o Sanhi nila makapag-asawa ang inyong mga kababaihan, yung mga ayam, yung walang asawa, ang mga kababaihan. Wasalihina min ibadikum, at saka yung mga mabuting tao mula sa inyong mga tauhan, o ibad kasi alipin. Wa imaikum, sabihin yung mga kalakihan, mga kababaihan. Iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Kung sakali, yung mga mabubuting kalalakihan ay mga mahihirap, ay yughnihimullahu min fadlih, pagkalooban sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kabuhayan mula sa kanyang kagandahan loob. Wallahu wasi'un alim. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay malawak ang kanyang pagmamayari at siya'y higit na nakakaalam. Kaya sabi nga ng imam, sabi na famin adh-dhulmi wallahi, kabilang sa pang-aapi, sumusumpa ako sa Allah, ang pagkontrol ng mga ama sa pag-asawa ng kanilang mga anak na mga babae. Sabihin, malaking pang-aapi sa kanila, sa mga kababaihan na ikukontrol natin ang pag-asawa nila. Allahu Akbar. Sabi nga ni Ibn Abbas radiyallahu anhu, sabi niya, raghabahumullahu fit tazwij wa amara bihi al-ahrar wal abid. Ibig sabihin, iniengganyo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na gawa natin ng paraan na makapag-asawa ng mabuting lalaki ang ating mga kababaihan. At inutusan niya, sabi niya, ang mga malalaya pati ang mga alipin. Wa wa'adahum alayhi bil al-ghina. At ipinangako ng Allah sa kanila na kapag nandun na sila sa tamang, ibig sabihin, tamang pagsasama ng babae at lalaki, nag-asawa ng tamang pag-asawa, ay bibigyan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kabuhayan. Totoo, mga kapatid. Kaya sabi ng imam natin, ang pagdi-delay, sabihin, pag-aantala, tama ba yun? Sino ang Tagalog? Tama yung pag-aantala o meron ibang...
Tama.
Ha? Pag-aantala ng pag-asawa ng mga kababaihan, Allahu Akbar, ay sabi niya, dararun duna mubarrir, na walang dahilan, walang sapat na dahilan, ibig sabihin, ay dararun syar'iyyun o zulmun syar'i. O zulmun, sabi niya, yung walang sapat na dahilan, eh zulm, sabihin pang aapi. Kaya yun ang tinatawag ng banal na Quran o sabihin Tinawag ng Banal na Quran na adl. Sabi na sa Banal na Quran, wala ta'duluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhun. Sa unang ayat sabi niya, fala ta'duluhunna yankihna azwajahun. Huwag niyo silang pigilin para mapangasawa nila ulit ang kanilang asawa. Unang-unang pinag-usapan kasi dito, mga kapatid, yung pagbalikan ng nagkahiwalay na mag-asawa. Ibig sabihin, ako bilang ama, kung nagkasundo yung, sabihin, nagkasundo na yung anak ko sa kanyang asawa na nagkahiwalay sila, magkabalikan sila, ikakasal sila ulit, wala akong karapatan na pigilin kung walang sapat legal na dahilan. Allahu Akbar. Kaya itong pagpipigil na ito na pinipigil natin ng ating mga kababaihan, anak man o kapatid, ng pag-aasawa ay ito ang malaking kasalanan at malaking pang-aapi sa kanila. Sabi ng propeta sa kanyang hadith, sabi niya, arba'un fi ummati min amril jahiliyyah yatrukunahun. Sabi niya, apat na bagay sa aking umma na dahil sa kamangmangan ay hindi nila isinasagawa. At ang pang-apat dito, sabi niya, al-fakhru bil ahsabi wa ta'nu bil ansab. Sabi niya, al-fakhru bil ansab, al-fakhru bil ahsab, pagmamayabang sa lahi. Sabihin, ako ay ganito, lahi namin ay ganon, lahi ng dugong, meron bang dugong bughaw? Sabi nga nila, stop natin. At sabi niya, wa ta'nu fil ansab, at pamimintas sa lahi ng iba. Bakit nabanggit ito sa, ibig sabihin, sa hadis na ito? Kasi isa ito sa dahilan ng pagpigil sa pag-asawa. Halimbawa, ang dumating na gusto mapangasawa, ang iyong anak o iyong kapatid ay hindi kinikilalang pamilya, hindi kilala sa lipunan. Sabi nga nila, prombi. Ano yung prombi? Stop lang. Hindi tinatanggap. Halimbawa na lang ang anak mo o kapatid mo ay nakatapos ng magandang kurso.
Samantalang yung gustong nagkagusto dun sa anak mo, na maaaring nagustuhan din ng anak mo, eh maaaring may natapos, pero pangkaraniwang kurso at hindi kilalang pamilya, o maaaring mahirap. Eh hinahanap mo, sabi nga nila, kasabihan yung narinig ko eh, magdadala ng iyong pamilya. Saan niya dadalhin? Sa paraiso, sa impyerno? Astagfirullah. Di ba? Ibig sabihin kapag kilalang tao, nasa posisyon, eh dadalhin ng pamilya mo, iangat niya yung pamilya mo. Sino ba mag-aangat sa atin? Tao o ang Allah subhanahu wa ta'ala? Kaya hindi tao eh. Kaya yun ang ano, isa sa mga ano, meron tayong kapatid dito na nag-istikhara para sa kanyang anak na babae. Inshallah, nakita na niya yung maganda para sa kanyang anak. <laughs> Hindi ko sabihin kung sino. Allahu Akbar. Kaya anong sinabi ng propeta sa kanyang hadith? Ito nga, lalaktawan ko yung mahabang paliwanag ng imam. Sabi ng propeta, Ida atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa'ankihu. Sa ibang hadith sabi na fazawwiju. Kapag dumating sa inyo, ibig sabihin, gusto ng kapatid niyo, anak niyo, man tardawna dinahu, ang sino mang nagugustuhan niyo ang kanyang din, ibig sabihin, kanyang pagiging Muslim, wa khuluquhu, at ang kanyang pag-ugali, ay fazawwiju. Ikasal ninyo sila sa inyong mga anak o mga kababaihan. Illa taf'alu, kung sakali hindi nyo gagawin, takun fitnatun fil ard. Magkakaroon ng malaking fitna, malaking kaguluhan, malaking kapinsalaan dito sa ibabaw ng lupa. Wa fasadun kabir, at malaking kasiraan. Sinabi ba ng propeta dito na gusto niyo ang kanyang pinag-aralan? Gusto niyo ang kanyang lahi? Gusto niyo ang kanyang itsura? Gusto niyo ang kanyang posisyon? Hindi niya sinabi. Kundi sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, gusto niyo ang kanyang din, ang kanyang pagiging Muslim, at ang kanyang ugali. Allahu Akbar. Kaya naalala ko tuloy si Julaybib. Hindi ko na ikukwento, <laughs> pero dahil nga sa inutusan ng propeta si Julaybib na kumbaga mamanhikan <laughs> sa anak ng isang pamilya ng mga, kung hindi ko nagkakamali, Ansar, mga taga Madina.
Ay, siyempre kasi, hindi ko na, ano, siyempre si Julaybib, una-una, kumbaga sa ano, walang pinanggalingan na may pagmamalaki niya. Maliban kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Wala siyang pera. Wala siyang magandang hanap buhay. Wala rin siyang, hindi rin siyang, kumbaga sa ano, sabihin, maamo ang mukha. Ibig sabihin, <laughs> pero minsan kasi, minsan mga kapatid, minsan, ay may mga matitinong babae talaga. Kaya ayaw ng mga magulang, kumbaga, tingin sila mula taas, pababa, pababa, pataas. Wala sila magugustuhan, background. Maliban kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun lang. Ay habang pinag-uusapan, nag-uusap yung pamilya ng babae, saka si Julaybib, saka kung sino man ang kasama ni Julaybib. Hindi ito hindi kwento ng imam, ha? Pero nangyari sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yung babae nakikinig. Nung, kumbaga, dumating na sa punto na tinanggihan na siya ng mga magulang, tumayo yung <laughs> lolo, humarap yung babae. Sabi niya, tatanggihan niyo ang ipinadala ng propeta sa inyo, tatanggihan niyo ang propeta? Kung tinatanggihan niyo, sabi ng babae, ang ipinadala ng propeta sa sallallahu, o pinili ng propeta, parang tinanggihan niyo rin ang propeta. Sa akin makita ng ganong klase ng babae.
Wala na.
Stop. Allah. Ang iniisip kasi ng babae, yun yung babae na naghanap ng paraiso. Di ba? Iniisip niya, kung ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay pinili niya ang lalaking ito para sa akin, sino pa ba ako para tatanggi? Eh tingnan niyo, ibig sabihin, ang punto ko lang sa kwento, mga kapatid, napakagandang kwento. Pangalawa, yung mga magulang, ay ibig sabihin, gano'n na talaga yung ugali ng magulang. <laughs> Astagfirullah, hindi naman lahat, ano. Okay. Kaya, nakasal sa madaling salita, nakasal si Julaybib doon sa anak nung, nakalimutan ko na yung kumpletong pangalan ng pamilya na yon na Allahu Akbar. Katulad sinabi ko mga kapatid, mahaba yung ano ng imam kanina. Babalikan ko lang yung aking kodigo. Kasi mahaba pa eh. Allahu Akbar. Kaya malaking zulm, malaking pang-aapi sa mga kababaihan. Nung nireto ni ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang naging dati niyang alipin na naging ano, si Zaid, kay Zainab bint Jahsh? Tumanggi ba si Zainab bint Jahsh? Na alam natin sa dulo ng ano na naging asawa ni Zaid, o naging asawa ng propeta si Zainab nung naghiwalay sila ni Zaid. Zaid, sinong Zaid? Ha? Zaid ibn Haritha. Okay. At hindi kahihiyaan o hindi kapintasan na ako bilang ama o ikaw bilang ama, ikaw bilang kapatid, ikaw maghanap ng mabuting lalaki sa iyong anak o kapatid. Hindi yung kahiyaan at hindi yung kapintasan. At isang halimbawa natin si Umar bin Khattab. Nung namatay ang asawa ni Hafsa, pumunta si Uthman, sorry, si Umar, kay Abu Bakr. Kaya lang kasi sa mga mabuting tao talaga, bawal ang chismis. Okay? Pumunta sila pumunta sila kay Abu Bakar. Sabi ni Abu Bakar, siguro hindi pa. Pumunta kay Umar, pumunta sa kay Uthman, ganun din. Yung pala, kasi narinig ni Abu Bakar, si Abu Bakar o si Uthman, na nabanggit ng propeta si Hafsa. Kaya ayaw nila na, alam nila na para may gusto ng propeta kay Hafsa, kaya tumanggi sila. Pero ang punto nandun, parang nagtampo si Omar na kay Abu Bakar sa kay Uthman, na parang tinanggihan nila yung kanya. Eh siyempre, sino pa ba ang hihigit kay Abu Bakar, hihigit kay Uthman, maliban kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para kay Omar, para sa kapatid niyo, o anak ni Omar si Hafsa. Allahu Akbar. Kaya nangyari yun mga kapatid, na talagang ibig sabihin, hindi yung nakakahiya, hindi yung kapintasan. Ako bilang ama, ikaw bilang kapatid, ikaw bilang ama, na ihanap mo ng mabuting lalaki ang iyong anak o iyong kapatid. At minsan kasi, mga magulang, hinahanap na, katulad na sabi ko kanina, may mayaman, may pinag-aralan, may posisyon. Samantalang minsan, matanda, na maaari mas matanda pa dun sa ama, yung mga pangasawa ng anak. Eh di ba, napakalaking pang-aapi yun. Kaya, tatapusin ko yung aking paliwanag dun sa hadith ng Propeta Sallam na bilang pang-engganyo sa atin dun sa tamang pag-aalaga sa ating mga anak na mga kababaihan at tamang pag-aalaga sa ating mga kapatid na mga kababaihan para sila ay mapunta sa mabuti hanggat sila ay makapag-asawa ng mabuting tao. Sabi ng Propeta Sallam, unang-una sabi niya, Man ala jariyataini fa ana huwa fil jannati kahatayn.
Sino daw nakapag-alaga ng dalawang babae hanggat naging, kumbaga hanggat nakapag-asawa, naging mabuti ang buhay, sabihin, hanggat nawala ka bilang ama o bilang kapatid sa responsibilidad, sabi niya, ako at siya sa kabilang buhay, magkasama kami sa paraiso ng ganito. Kaya maraming hadis, ibang hadis, sino man nag-alaga ng tatlong mga kababaihan, tatlong anak ng kababaihan, iligtas siya sa impyerno, sino, puros mga <laughs> kaligtasan. Ibig sabihin, ang punto dito mga kapatid, pinakapunto natin sa khutbah na ito, na pinakapunto ng imam, paano natin itama sa tamang kalalagyan ang ating mga kababaihan, anak man natin, kapatid man natin, o sino man naman lapis sa ating mga kababaihan, ay tayo, kumbaga tayo bilang lalaki, tayo ang mananagot sa kanila kapag hindi natin sila inaalagaan ng tama at hindi natin sila dinadala sa tamang pamamaraan at hindi natin sila niligtas mula sa impyerno ng apoy. Okay po mga kapatid, maraming pong salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.